Bango. Amoy anomo. What's up mga kaitlog mo to? Magluluto tayo ngayon ng adobong sibuyas na may konting itlog. Ito, bumili na ako sa store ng walong itlog, dalawang paminta, isang laurel at isang mamasitas. Ayun, simulan na natin. Hinugasan ko muna yung mga itlog ko. Este yung mga itlog na binili ko. Hugasan ko muna bago ko pakuluan. Ayan, sinalang ko na siya. Nilagyan ko pala siya ng suka, tapos isang kurot na asin. Ayan, naghiwa na ako ng bawang. Mga ano, kalahating puso ng bawang. Ayan, tinadtad ko na siya mga kaitlog mo to. Tapos, dalawang malaking sibuyas kasi may nag-donate sa atin ng sibuyas. Kaya dinamihan ko na para masarap. Yan. Tinatapos ko lang, naiiyak na nga ako dyan habang hinihiwa ko yan. Tapos yan, dinurog ko na rin yung paminta. Iba daw kasi pag dinudurog talaga. Eto, hinango ko na nga itlog na pinakuluan natin at binalatan ko na rin siya. Medyo nahirapan nga ako kasi binalatan ko kaagad. Kahit hindi pa siya ganun kalamig. Kasi nagmamadali tayo, gutom na yung aking mahal. Eto, eto yung mga sangkap sa gagamitin natin para sa adobong sibuyas na may konting itlog. Eto, sinimulan ko na yung pagluluto. Una, nilagay ko muna yung mantika, syempre. Tapos, hinintay ko muna uminit bago ko nilagay yung bawang. Yan. Nilalagay ko muna yung bawang natin. Tapos, yan, hinalo-halo ko muna. Tapos, hanggang medyo halos masunog na, sinunod ko na yung sibuyas na ang dami. Yan, nalo-halo ko lang. Yan, hanggang mag-caramelize siya, sabi nga nila. Hinantay ko lang. Yan, nagka-caramelize na nga siya. O, pwede na lagyan natin ng ano, ng toyo. Ayan, naglagay ako ng three fourth cup ng toyo ng mahal ko. Tapos one half cup ng vinegar and one cup of water. Para sa, then nilagay ko na yung laurel, paminta, at pinch of salt. Yan, pinakulo ko lang siya konti, tapos nilagay ko na yung itlog. Siya, ninalo-halo ko lang. Yan, tapos pinakulo ko na siya. Takpan lang natin. Then, pakuluan natin ng fifteen minutes sa low fire. Then, after fifteen minutes yan, hinalo-halo ko uli siya. Tapos nilagyan ko ng Datu Puti oyster sauce pala yun. Oyster sauce. Then yan, hinango ko na siya. After almost twenty minutes, naluto ko na siya. Yan na yung kinalabasan mga kaitlog. Mmm, bango. Amoy anomo. Wow. Tara mga kaitlog mo to, kain na tayo. Naglagay na nga ako ng sabaw ng adobo doon sa kanin ko. Tapos nilagyan ko na rin tong tinadtad kong sili kanina. Nilagay ko na sa kanin ko kasi hindi mahilig sa sili si Marimar. Tapos ako ito, yung natira naming lunch kanina na lechong kawali yun. Sinama ko na rin sa ulam ko. Tapos ito na. Ito na yung first bite ko. Hmm. Sarap naman mga kaitlog mo to. Legit na adobo talaga siya.
Sarap. Na-enjoy ko naman mga kaitlog moto. Adobong itlog lang, pero solve na solve ka na. Sa mahal ba naman ng pork at chicken ngayon? Adobong itlog lang, okay na mga kaitlog moto. Yan mga kaitlog moto, in-enjoy ko na yung pagkain ko. Yan, napasarap nga ako, kumuha ko uli ng ulam. Tapos mag-extra rice pa talaga ako. Ayan, napa-extra rice na kasi ibang sarap. Tinapingan ko lang uli na sibuyas, saka sili. Hmm, sarap. Lalo na yung talagang umuusok pa yung kanin mo. Nasarap ako dyan mga kaitlog moto. Try nyo rin mga kaitlog moto. Swak na swak to sa budget natin. Yun lang mga kaitlog moto. Please like, share, and subscribe. Salamat mga kaitlog moto. Salamat sa panonood. Yun lang po. Thank you.